Kuha tayo ng insurance. Yan. Gusto niyo insurance dito sa Cebuana. Wala ko ng insurance. Pero guys, dito na tayo ngayon sa... Tara guys, dito tayo sa Cebuana. Kuha tayo ng insurance. Yan. Gusto niyo insurance dito sa Cebuana. Wala ko insurance, chip.
Ay, sir.
Insurance.
Motor, sir.
Oo.
CCPL.
Oo, dito na. Dito naman lagi yun. <laughs> Mm.
Dito ko lagi kumukuha.
Dito, taon-taon. Mahirap pumila eh. Doon.
Hindi ako kumamit pa nila dito.
Alam mo, kuha po ako insurance.
Ano mo, ano mo? Ay, ORCR na lang po sir sa akin.
Ayun. Four wheels din ba pwede, no?
Opo.
Ayun. Yan. Wala pa yata yung ORCR ko.
762.
ORCR.
Ay, paano?
Ba't luma ata itong nadala ko? Ah, ito. Dito po, ma'am. Ayan.
Ay, ba sir, motor lang? Motor lang?
Ma?
Motor lang?
OR?
Motor lang ito.
Apo, apo, motor lang. Pero pwedeng four wheels, ano po? Ayun.
Magkano nga ba ito?
Huh. Ayan guys, nakakuha na tayo ng ating insurance sa halagang 450. O, di ba? Napaka aliwalas kumuha. Walang problema kumuha ng insurance. Talaga naman na
Nakalimutan ko to.
bukas, sa ibang araw siguro. Dito tayo.
Oh! Whew. Oh, yan guys. Nakauwi na rin. <laughs> O, di ba sandali lang. Sandali lang kumuha ng insurance sa CebuanaLhuillier. Pati 4 wheels pwede rin din kumuha. Yan. Pagka gusto niyo kumuha. Yan. At convenient kumuha doon sa Cebuana. Baka meron dyan Cebuana malapit sa inyo. Yan. Inquire kayo kung nagbibigay sila ng insurance. Baka mamaya hindi lahat, di ba? Dito sa amin sa Balagtas, sa Cebuana nagbibigay ng insurance. Yan. Hindi ko lang alam doon sa ibang outlet. Yan. Para mas kumbinyente ang pagkuha nyo. Yan. Diba? Pagdating sa emission, emission na lang hinihintay nyo. Wala na kaya ibang asikasuhin, kundi yung emission na lang. <laughs> Yan. Tapos na. Kuha na. Ayan. Oh, di ba? Parang nagdahilan lang. Yan. Yan, yung pagka gusto nyo kumuha, komportable, punta kayo sa Cebuana. Yun lang guys. Thank you so much. Yan. Pero i-update ko muna kayo sa presyo. Binayaran ko siya ng 450 para sa akin TMX 125 Alpha. Yan. 450 pesos. Yan. Kumbinyente kumuha. So,